Good morning po mga kalaki. Siyempre po ngayon pong November 4 ng alas 8 po ng umaga, aba eto na po ang magagandang tips at magagandang code para po sa mga tataya sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at National. Kunin mo na mga listahan mo, eto na po ang mga 3-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa Australia, 219, Mexico, 837, Canada, 230, Greece, 185, Israel, 722, Las Vegas, 286, Saudi, 194, Japan, 335, Italy, 723, Germany, 098, Korea, 726, Dubai, 177, Malaysia, 250, Taiwan, 837, Thailand, 725, Texas, 195, Santos sa China, 330, Singapore, 286, sa Hong Kong, 192, at sa Sweden, 725. Ayan po mga kalaki ating mga lucky numbers na 3 digit. Ha. Pwede niyo po yan i-rumble kung gusto niyo para mabaliktad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo mga kalaki. At syempre po, gusto ko po aalagaan niyo po yan ng 3 days bago po natin palitan mga kalaki. Okay? At pag meron akong hindi nabigyan na lugar o lugar mo, sabihin niyo po at pag-aaralan ko at bibigyan ko agad-agad. Okay? Good luck mga kalaki. Mananalo tayo. Claim it.